Wait lang guys. Pakinggan muna natin yung mga sasabihin ng mommies natin, syempre. Sino muna? Si Tita.
In on the spot mo.
Ano message mo sa amin, ma, na naka first year na kami? Naka first year na yung anak mo, 1621BC.
Congratulations, 1621 BC. More more years.
Bawal umiyak, ma. Mabilis lang dapat.
Good luck na lang sa inyo, boys. I love you all.
I love you, Mama.
Love you, Tita. Thank you so much po.
Love you, Tita.
And of course, sa aking mommy naman na napaka-energetic din. Anong... Ay!
Si Tita, nakita ko, naghanap pa yan ng susuotin niya kagabi.
<laughs> Kaya nga, actually guys, nagsisend siya sa akin ng photos kagabi kung ano daw pwedeng yung suotin.
Sinesend niya sa
Ayan. Anong gusto mo masabi?
Ah.
Congratulations sa inyo. Lalo sa'yo, anak, congratulations. Kasi ito yung gustong-gusto mo, alam mo yun. Bata ka pa lang, lagi ako nakasuporta sa'yo. Kaya salamat sa lahat. Lalo na sa PPL, Sir Perry, thank you, Starbucks, Sir Sayang, sa lahat na nandito, maraming maraming salamat. Sa mga guardians at sa mga boys ng 1621 BC, congratulations. I love you so much.
Hey, thank you, me. Thank you.
Tita Weng naman, Tita Weng, ang layo ng binyahe mo, Tita. Galing pa lang Cebu.
Ako na ba? Ako na ba?
Ako.
Hello po, good evening sa lahat. Iiyak eh. Iiyak eh. Ganyan siya. Para ano eh, kaya niya ako. Ang ganda ko pa naman, charot lang. Joke lang. Uy, saan ka pupunta? Huwag kang umiyak, uy. Ay, happy, ay, ano ba to eh? Ay, happy first anniversary, 1621 BC. Congratulations. Dapat kasi surprise to kay Pan. Eh, nagchat siya sa akin kanina na, "Ma, andito ka na ba sa Manila?" So, sinabi ko na lang. Kasi sabi niya sa akin, sabi ko, "Pan, dapat kasi surprise eh. Dapat na surprise ma para maiyak ako sa stage. Dapat surprise na daw, pero naiyak pa rin ako eh." So, Dong, congratulations, Dong, ha? I love you, Dong. Asa ako advice nimo, Dong? I love you, pag chicks, Dong! Gwapo na yung chicks! <laughs> Nagdako na ka, Dong! Kargahon niya puti ka, Dong! <laughs> I love you very much, Kasi mahirap po sa sitwasyon namin. Malayo kasi ako. Pero si Pan po, nagpakatatag siya dito. Siya lang mag-isa. Salamat. Masasalamat sa lahat na nandito na nagmamahal kay Pan. Kahit malayo ako, andito kayo para sa kanya. Pan, I love you, Pan. Basta yung chicks mo, wag muna. <laughs> Thank you po, thank you po. Thank you po, Sir Perry, Sir Sayam, sa lahat po ng PPL po, salamat po. Oh, mami, mami.
Guys, si Mama medyo nonchalant lang ha, kaya.
Good evening sa inyong lahat. Maraming salamat sa PPL, Sir Perry, Sir Sayam. Noon, pangarap lang natin to, pero ngayon nandito na.
Hello, Tita, magandang.
Salamat sa inyong lahat, guardians. Salamat sa inyong lahat. We love you, 1621 BC.
Love you po. Love you po, Tita.
Happy anniversary.
Thank you so much po.
Thank you, Tita.
Naiyak.
Happy anniversary sa mga boys. Thank you so much, PPL, lalong-lalo na kay Sir Perry. Kay Sir Sayam, sa mga fans, lalo na sa mga admins na nandyan na hindi iniwan at laging nandyan nakasupport lagi para sa mga boys.
Yeah.
Jillian, I love you!
Yeah.
I love you lahat sa mga admins.
Ako naman, I love you sa akin, wala.
I love you. <laughs> I love you so much, Mami. Happy anniversary sa ating lahat. Thank you. Thank you so much.
I love you so much, ma.
Congratulations sa 1621 BC, no? Especially kay JM. Hindi madali yung path ni JM dito and I'm very proud of him. And I am always proud. Lagi kong sinasabi yun sa'yo. I am always proud of you.
Guys, ano, birthday ng nanay ko kahapon, hindi kami nakapag-celebrate kasi nagpe-prepare kami dito. Pwede niyo ba siyang batiin, guys? Happy birthday, Nanay Maybe.
Happy birthday!
So si nanay kasi guys, hindi talaga siya yung biological mom ko. Siya po yung teacher ko nung senior high school and naging nanay ko talaga siya. Ayun, throughout this journey po. Talagang sila yung nag-support sa akin nung college and up until this day. Kaya sobrang thankful po talaga ako kay mama.
I'm always proud. And congratulations. Thank you very much, PPL, kay Sir Penny, kay Sir Sayang, sa lahat ng guardians who are always there from day one. And special shout out kay Jelay naman. Thank you, thank you. Congratulations.
Mama, lagot ka, di mo sinoutout yung admin ko talaga. Si Annie talaga, nagagalit si Annie.
Shoutout lahat ng admin.
Roxy,
Ma, shoutout si Annie.
ay, yung Amerika, anak ko girl.
Sa admin ko rin pala, Ate Carrie, Ren, Cheryl, sa mga Panthers talaga, guys.
Thank you, Annie, sa lahat ng admin.
Kay Kalila, Jeka.
Thank you.
Thank you everyone, and good night everybody.
Good night, everybody.
Happy anniversary!
Happy anniversary!
One love for P-pop. Love fighting, guys.
Bye, guys.